Paano nga ba natin malalaman kung healthy ang ating mga betta fish? Ayan, so actually mga kaisda, no, meron tayong mga bagay na maaaring tignan or silipin sa ating mga betta para masabi natin kung sila ba ay healthy or may karamdaman. So ano-ano ba yung mga bagay na to, kaisda? So unang-una mga kaisda, no, kailangan natin i-check kung active ba yung ating mga betta fish. So when we say active, dapat palagi silang gumagalaw, maliksi sila kumilos at palaging lumalangoy. So dapat hindi lang sila yung mga naka-stay sa isang pwesto or di kaya yung palagi nasa floor ng betta tank nila. Kasi kapag ganun, ibig sabihin baka may nararamdaman ng inyong mga betta fish. And then pangalawa, tingnan din natin mga kaisda, no, kung active ba kumain yung ating mga betta fish. Kasi syempre kung active sila gumalaw, dapat active din sila kumain. So tignan natin kung nauubos ba nila yung food na ibinibigay natin, no? Regardless kung pellets man yan or live foods man yan, once na kinakain at nauubos yun ng ating mga betta fish, ibig sabihin sila ay healthy at talaga nasa kondisyon. And then pangatlo, tignan din natin mga kaisda, no, kung yung mga betta ba natin ay may kakayahan na mag-produce ng bubble nest. So alam naman natin na ang bubble nest ay isa yan sa mga matinding indikasyon na healthy ang ating mga betta fish. Kasi once na nakakagawa ng bubble nest ang ating mga betta fish, ibig sabihin sila ay kondisyon at maayos yung kanilang mga immune system. So regardless kung ano yung gender niya mga kaisda, no, it's either male or female, dalawa sila nakakagawa talaga sila ng bubble nest na indikasyon na sila ay healthy at nasa maayos na pangangatawan. And then pang-apat, tignan din natin mga kaisda, no, kung nag-flare ba yung ating mga betta fish. Kasi once na sila ay nag-flare, ibig sabihin sila ay healthy. Dapat nalalapat nila ng buo yung mga fins nila.